Dito ako. Dito ka.
Dito?
Dito ka. Yan, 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 yan. Ayan, ayan, okay.
Okay ba yung buhok? Hindi naman gulo-gulo.
Kumusta ka na, Azenith?
Eto, mabuting mabuti. <laughs> Nakikita mo naman sa mukha ko, <laughs> di ba? Kailangan laging maging masaya kasi we're not getting any younger. So, we might as well be happy. It's a choice and it's my choice to be happy.
Narito tayo ngayon sa burol ni Mama Guy. Ask ko lang, paano pumasok si Mama Guy sa buhay ng isang Azenith?
Sino si Mama?
Si Nora Aunor.
Kasi di ba, matagal ko na siyang kilala, naging kaibigan ko rin siya. Yung unang pelikula namin, di ba, yung It's a Comedy, That's a Lots of Nonsense, with Kuya Leroy Salvador, with Pugo, Bentot, and Tirso Cruz III. Kami ang naging matagal kami nagsama sa shooting na yon, out of town, sa Lian, Batangas, sa rest house ni Kuya Leroy Salvador.
Ano ang pagkakakilala mo sa isang Nora Aunor, the superstar?
Eh, alam mo naman si Nora, wala siyang pakialam, di ba? Kumusta sa ano eh. Parang nakita ko sa kanya, hindi sa ano, sa pera eh, di ba? Ganon. Okay lang sa kanya, meron at wala. Ganun lang siya. Tsaka hanggang ngayon, nakikita ko pa rin yung kanyang pagiging down to earth. Laging may po, may opo, ganun siya talaga. Matagal ko siyang nakasama noon, lalo nung panahon na nagtulungan kami, pati mga ibang paintings niya. Yun, ewan ko, parang naging parang kapatid ko siya. Na matulungan, na friend ko, dalawang paintings yun, natulungan ko siyang ibenta sa tito ko rin, at saka isa isang kaibigan ko. Then the last time, syempre, huling pagkikita namin is March 7. So I'm still very lucky to be with her bago siya mamatay. Nagkita kami kay Gob Chavit Singson at nagkaroon pa kami ng picture na magkasama kami dalawa. In fact, naka-wheelchair na nga siya noon. Nung makita ako, sabi ko, kuha na tayo ng picture. Alam mo, hindi sa ano, ayaw niyang pumayag na siya naka-wheelchair. Tumayo pa siya para magkuha ng kaming dalawa ng picture. So, tinitreasure ko yon. Tinabi ko yung picture na yon. At basta ano, I'm still very lucky na makasama ko sa huling sandali niya ang ating superstar at ang national artist natin.
Message mo na lang sa family ni Mama Guy.
Sa family ni Mama Guy, palagay ko naman, masayang-masaya si Mama Guy dahil ngayon, the time na ano siya, solid silang magkakapatid. Nandito lahat sila. At I think si Guy, sa nakita ko, is she's already at peace, very happy. Kasi makikita naman natin talagang ang dami nagmamahal sa kanya.
Kung totoo may kaluluwa, ano ang gusto mong sabihin sa kanya after mo siyang makita sa wake niya?
Masasabi ko nga sa kanya, rest in peace, and I know you're in a better place with God. No worries and no stress. Sabi ko nga, kanina nga, nung nandun ako sa kanya, sabi ko, kami na lang ang bantayan mo mga buhay pa. <laughs> Yun na lang, kasi wala na siyang problema. She's with the Lord. And she's still so lucky.
Yun na. Thank you.
Thank you po.